Yung pinagpipistahan ngayon na issue na nanliligaw daw po si Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Alam niyo po, piliin po natin ang mga kwentong ating paniniwalaan. Hindi po totoo yan. Sa sunod-sunod na panayam po kay Alden Richards, ayaw niyang magsalita kahit kailan. Ang sabi niya, bigyan natin ng pagkakataon na maghilom ang sugat na nagkahiwalay na magkarelasyon. Ayaw niya magkomento. So, paano niyo po sasabihin yung, nililigawan mo nga ba si Kathryn? Oo, nililigawan ko siya ngayon. Fake no, naku po, fake news po yan. Di ba, Romel?
Oo, nakakaloka talaga ang mga ano, ang gagaling gumawa ng kuwento at nakakatawa kasi sa kabila ng mga ganitong bagay-bagay nagagawa pa nilang gumawa ng mga taong hindi involved, pinai-involve nila sa mga sitwasyong magulo na, paguguluhin pa. Sana 'wag gano'n.
Oo, napakamarespeto ni Alden Richards para makihalo o makisawsaw at maki-join diyan.
Oo. Correct.
Hindi po talaga.
Hmm.
Sunod-sunod na panayam po yan sa press con ng pelikulang
Yang Family of Two.
Oo, nila ni Sharon Cuneta.
<chuckles>
Pero wala po talagang nakuhang sagot ang aking mga kasamahang manunulat tungkol sa tanong kung anong masasabi niya tungkol sa paghihiwalay ng KathNiel. Wala po talaga at hindi po ganong klase ng tao si Alden Richards. May sarili po siyang karera. Hindi po niya kailangang makisukob do sa hiwalayan ng KathNiel. Alden Richards po siya. Kahit wala ang kahit sino, bagaman hindi niya ipinagmamalaki, hindi po natin siya maaanuhan, mahuhuli na nakikisuyo diyan sa mga ganyan, di ba?
Correct. At saka kasi kaya naglabasan ito 'di ba, sa social media laging nakadikit na ngayon ang pangalan ni Alden kay Kathryn.
Sobra.
Kaya ito siguro gumawa na sila ng ganito, talaga nga naman akala nila mabebenta sila sa ganitong fake news, 'di ba?
Eh kasi nga, di ba naman, hawak kasi nila ang pinakamatinding record ng Hello, Love, Goodbye.
Very true.
Na nung magtambal po sila talaga sa isang pelikula, sa kasaysayan po ng pelikulang Pilipino, sila po talaga ang may hawak ng korona.
Tama.
Pero hindi po sinasadya ni Alden na makijoin dito sa kaguluhan na ito.
Hmm.
Hinding-hindi po talaga. Wala talaga siyang sinasabi. Marespeto po si Alden Richards.